Ford ka nakita na itim din.
Ayun, oh, ang lapot niya talaga. My gosh.
Hindi ko na ano.
Baka naiwan mo na yun.
Oh, how many years?
Bilis din nun eh. Galing sa likod lang din namin yun.
Ayun, oh.
Ang dami niyang nilalagpasan. Sabi ko mag-aabot yan sa linimakmak.
Humahataw eh. Gusto nga 120 pa.
Lumagpas na ako ng 110.
Na siya.
Pa 115, pa 160. Sabi ko, hello, bawi ulit ako eh.
Aray.
Oh, mama, pag masarap kasi hindi mo mararamdaman eh.
Hindi ko ramdam eh.
Tada! Naubos na.
Bigyan ko
Hindi namin pala nakayanan. <laughs> Ang sarap.
Wala, hindi naman talaga magkano yung sticker kay Tisha. Hindi naman din.
Eh, sila.
Hi!
Hoy! Happy Nila! Happy Nila!
Tara na, tara na.
Hindi kinanta sa 5. 40.
Bininyagan namin yan. Ayan. Pati yon.
Pinalitan niya.
Ah.